Mga kasama, mayong adlaw, welcome na usab sa One on One sa Straight to the Point. Siyempre, ako gihapon ni RadyoMaN Misel Miral-Galve. Ug alang karong adlaw, mga kasama, ni ay nindot na episode atong hisgutan kalabot gihapon sa atong pagsaulog sa National Children's Month, no? Maghisgot gihapon ta sa atong mga bata og sa hisgutanan nga mental health na usab, mga kasama. Uban nato karon og sa kanunay usa ka mental health consultant gikan sa Philippine Mental Health Association Davao City Chapter. As always, Ma'am Precious Manliguez. Ma'am, kumusta, ma'am?
Ma'am, maayo kaayong salamat.
<laughs>
Daghang salamat ani nga opportunity and uh, nagpasalamat ta sa R M N, no, nga tagaan na pud ta opportunity to talk about mental health on the children's perspective na po. This is a fresh og uh, breath of fresh air gining ingani, ma'am.
Yes, ma'am. Gani, ma'am, no, kay labi na sa mga ginikanan na minaw karon or naga-view karon, important gid kaayo ni nga mahisgutan pud nato kay usually, tama ba, ma'am, mga ato ang concern as parents kay ma-provide nato ilang need financially, pagkaon, Pinoy-anan, pero how about mental health, Ma'am Precious?
Yeah, yeah, actually. Oh. Yeah.
So unsaon nato, ma'am, kay parent naman pud ko, na maatiman ang mental health sa atong mga anak?
Yes. Uh, Ma'am Misel, it was a good point, no, nga na-mention nimo kay isip ginikanan expected man gud sa ato nga kita ang mag-provide sa pagkaon, sa education, safety sa bata, clothing niya, tanan-tanan, no, uh, rolled into one na gid kaayo dapat ang role nato isip ginikanan.
Mm.
However, because of the pandemic, so nag-post-pandemic na ta karon, tapos nag uh, taas ang influence sa digital technology sa mga kabatanunan, uh, dako siguro kaayo og role ang ginikanan nga mag-influence sila sa ilang mga anak kay uh, before these children go to school, silang first educator sa panimalay eh.
Mm. Mm.
Sila ang unang magmatuto sa mga bata. Isa siguro sa gusto nako dutan lang sa ato ang discussion, Ma'am Misel, is dapat aware og nagmonitor ang ginikanan sa developmental and emotional milestones sa mga bata. Dili lang ta makontento isip ginikanan nga gadako akong anak, gakaon siya, naka-breastfeeding pa siya, no, mga ingana nga mga uh, oo, no, kompleto na siya.
Mhm. Mm. Mm. With vitamins. <laughs>
Nya usay padala pagikan abroad.
Mm.
However, much more important is unsa iyang capabilities pag about six months. Unsa na iyang kaya himuon? Pila na ka words ang iyang ma-utter?
Mm. Mhm.
Nagapakita na ba siya mga emotions? Importante ang developmental milestone because ma-check nato kung naa bay gap ang development sa bata.
Mhm. Okay.
Whatever it is that your children was able to achieve uh, at least before three years old, gamiton man gud na nila pagsugod na pud nila preschool.
Mm, mm.
So, and then, tuloy-tuloy na na siya hangtod mag-high school. So, karon kung ma-miss out na to ang ilang developmental uh, stages, moingon na lang tag, mm, na po nino, mas stigma na pud ta sa mga bata, malibel na pud bugo man gud jud akong anak.
Dili siguro wala lang gyud nato nabantayan nga aduna diay gap during the time that the children are growing up.
Mm.
Mm.
Okay. So, murag ah, bag-o siya, ma'am, no? Para sa siguro sa atong mga viewers kay this time nahimo tang specific kaayo sa pagpagdako sa mga bata.
Yeah, oo. Oo.
And tama ka nga karon murag di pa kita maghuna-huna anang mga development <laughs> development. Kinahanglan man tong kwarta karon <laughs> kay mahal ang bugas ug daghan pang panginahanglan.
Oo. Correct, oo.
So, usa na sa mga aspeto as parents, no, na atong ating when it comes to children. Children, ma'am, in definition, ang edad ani, ma'am, mga Oo.
Mm. Zero to eight, oo, kay formative years man ni sila, no?
Yes.
Ah, siguro, Ma'am Misel, dungagan na lang nako na while nag-grow up pa nga to ang mga anak, makita nato nga naa na emotional milestone ang mga bata. Remember, ah, dili na sila kabalo mo verbalize sa ilang gibati, no?
Mm. Mhm.
Pero maka-express na sila og hilak, katawa, no? Naa sila mga certain emotion nga kaya nilang i-elicit, no?
Mm.
Diha sa sa, sa panimalay karon, kung ginikanan ta, tun-an na nato sila, no? Nako isa ka parent, no? Nahimo niyang practice, Ma'am Misel, nga ang regalo sa isa ka tuig kaduha ra gyud na mogawas.
Oh.
Birthday o Christmas. So kung ang discipline nimo ing ana, dalhon nimo ang bata sa mall, makakita siya og toys, anak, kuman na imong birthday sa Pasko pa na.
Okay.
So dili siya magtantrums.
Mm. Di kay gasto. <laughs>
Oh, dili kay siya gasto. Pero again, depende sa style sa parents, how they want it to be, unsa ang culture nila sa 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 panimalay.
Mm. Mm.
Again, Ma'am Misel, ang emotional milestone importante kaayo ni siya kay makita nato sa mga young people nato karon, no. Gamay lang failure, mag self-harm dayon.
Mm. Yes.
Gamay lang mahitabo sa school nga dili sila uh, gi- wala sila gi-approve or wala kayo appreciation ang ang community sa ila, murag feeling nila loser na kaayo sila, which I think kung dako ang bearing sa emotional milestone during sa pagkabata pa, uh, unfortunately, baligtad na karon ang mga young people.
Mhm.
Bahalag dili approve sa ginikanan, bahalag dili accepted sa school, basta sa social media trending ka, which is dili pud kaayo taga-agree sa ing ana nga nga ways.
Mm. Basta. Mm. Mhm. Yes. So mosulod gyud ang social media, Ma'am Precious, ma'am, no?
Yeah, yeah.
So buot ba sabot ba pasabot, ma'am, na ang tao or ang mga batan-on, labi na ka mga teens, no?
Mhm.
Kung unsa na sila karon mo behave sa social media, dunay dakong kalabutan katong ah, bata pa gyud kaayo sila.
Yeah, ang yeah, ku- unsa ang ilang yeah, oo.
So magsugod sa family jud, ma'am.
Kay form ang formative years is zero to eight and then ang first educator ang ginikanan.
Mm.
Gusto pud ko padutan, Ma'am Misel, no. Ang atong ginahisgutan nga age group, school age ni sila. So meaning enrolled sila.
Okay. Okay.
Um, I've been doing a lot of parenting, naga-facilitate ko, naga-conduct ko, dili mo abot ang mga parents, dili mo attend sa parenting. Kay mahadlok sila, mahatsit sila or like uh, maingana ilang experience ba.
Mhm. Mm.
So <clears throat> siguro uh, pinaagi ani nga program, gusto na nako i-remind ang mga ginikanan nga bisan og Nag-enroll ang bata, dili na to isalig ang tanang responsibility sa mga maestra.
Mm. Yes.
Kay by law, ang maestra, lahi ang ilang goal, lahi ang ilang dapat himuon, magtudlo sa mga subject matter ug uban pa.
Mm. Mhm.
Ang discipline, ang pag ang formation sa bata sa balay gyud na ug sa ginikanan gyud na mahuli.
Mhm.
It's really up to the parent kung unsa ka dako nga role ang gusto niya gampanan.
Mhm.
Mag-provider lang ba siya? Unya trip to abroad na dayon kay making money?
<laughs> Okay.
Or does she really want to be involved sa development sa mga bata? Kay di naman nato mautrong edad nila.
Mm.
Di nato mabawi ang ilahang kasinatian.
Yes. Mo ako mismo nagtuo jud ko na ang isa ka tawo, labi na kung motrabaho na siya <laughs> in the workplace, for example, no, kanang mga dali lang kay mangluod pag makasab-an sa boss.
Oh. Lagi.
So I believe naa gyud na.
Naa siya, oh, backtrack ka didto.
<laughs> Oo.
Mao bitaw na, Ma'am Misel, no, sa mga clients nato sa sa counseling nato, ah, dili gyud malikayan nga, "Ma'am, kinsay kauban nimo sa balay?
<laughs> Yes.
When you were growing up, ma'am, unsa may asa nagsugod ang trigger, ma'am?
Mm.
When you were student, high school, elementary?"
Mm.
Mubalik jud ka ana. Pero pilang edad sa client? forty-five years old.
Okay. So balik ta sa mga bata, ma'am, no? Children zero to eight as what you have mentioned.
Hmm.
Sa panahon karon, Ma'am Precious, unsa ang kasagaran na mga factors nga nakaapekto jud og dako sa mental health, no, sa atong mga kabataan, ma'am?
Um, usually, ma'am, no, sa sa mga mga materials nga ginagamit namo kay Western man gud kasagaran gyud pud ang ato ang ma-refer.
Mm. Mm.
Uh, na tailor fit na siguro nako ang ako ang answer kay for the countless time nga naga-lecture <laughs> since ana, uh, nakita na nato ang pattern sa atong mga clients.
<laughs> Yes, ma'am. Mm. Mhm.
No, number one is poverty and unemployment. Matingala ta, mga bata man ka ang giistoryahan.
Okay.
Nganong poverty and unemployment man?
Mhm.
Ang mga bata man gud dependent na sila sa ilang ginikanan nga dapat naay sus- ma-sustain nila ang needs, naay resources nga kailangan.
Mm. Mm. Tama.
Dili necessarily nga uh, white collar job dapat ang trabaho. Just enough lang na maka-provide sa mga bata.
Mm.
Kay kung ang poverty man gud mosulod na, di na napaeskwelahon, malnourished na na siya.
Mm.
And then, most likely, kung naay poverty, manggiaway na kanunay kay wala na sa kanang maayong mood gani kanunay.
Mm.
So, that's number one. Number two, ang relationship, no?
Okay.
Uh, more or less katong yeah, at home, at home.
At home. Mhm.
Ang relationship sa balay, murag na na-emphasize siya during pandemic, Ma'am Misel.
Mm.
Pag lockdown nato, so wala kay choice kung wala ka nagtingog sa imong papa, murag tingogan na gyud nimo siya sa kadugay sa panahon.
Papa. <laughs> Yes. Mm.
However, dili dapat mag-end lang didto. Kay tungod nag-lockdown, magstorya mo karon nga wala na.
Mhm.
So, oh, dili na.
Dili na.
And uh, unfortunate kaayo kay may kay sila mo communicate through social media.
<laughs> Mm.
Daghan kay kog memes nga makita na na Happy Father's Day, Happy Mother's Day, pero never mo nagkita ay sa balay. Your relationship with your family will have an impact later on kung pananglitan og magka-problema gani ka, wa kay masangpit, wala kay matawag nga safe person ako ni sila.
Mm. Mm.
And number three, ang bullying, Ma'am Misel, naa gihapon, no?
Okay. Mm. At school, ma'am?
At school, uh, sa community, silingan, mga mga M, no, mga marites.
Silingan. <laughs> Mm.
It provides an avenue nga ma-abuse manggod plus the social media.
Yes. Mm. Okay.
It, it, it magnifies the effect to the point that uh, katong mga victim ani mag self-harm na, mo withdraw na from school, dili na gusto mag-perform well.
Mm.
That's number three. Number four is combination sa stress, trauma, ug violence.
Mhm. Okay, okay.
Um, nitaas ni siya atong panahon sa pag-quarantine, sa pag kuano, nitaas ang ato ang case sa rape nga ang perpetrator kauban lang sa balay, no?
Mm.
Uh, it could be na rape victim siya pero tungod kay di siya tuuhan. So daghan kaayo og mga ingana nga mga instances nga we think, no, nga makaapekto gihapon sa mental health sa mga kabatanunan.
Mm.
And lastly, ang pressure nga gina-cause sa digital world.
Mhm. Okay.
It's beyond our control, Ma'am Misel. Dako kaayo ni nga market ang ang digital.
Mm. True.
We cannot go against it, no?
Di pa ganit. <laughs> Truth.
So oh, na na po, di ba?
O pag ganito nakakuan, naa na po'y bag-o. <laughs> Mm.
And then murag ang mga kabatanunan karon, they would prefer to to spend more time on screen, monitoring kung unsa na ang mga hype karon, kontra sa makig-istorya face to face with their friends, going out with their no.
Mm. Mahitabo. Yes.
So ing ana, so very unfortunate kay, but I hope, no, uh, pinaagi sa P M H A, sa mga programs nato in partnership with R M N, no, hinay-hinay makaingon na jud ko, Ma'am Misel, nga layo pa pero layo na.
Mm. So makita nato na ang ginikanan jud ang dako jud kaayo og trabahoon.
Oh, oh yeah.
<laughs> Mao talaga nganong mo interview ta. <laughs> So dili siya <laughs> easy task, no?
Gano mo inter. <laughs> Oo.
Uh, but of course naa po diha mo follow ang gobyerno, guban pang mga uh, members sa society.
Mm, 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 mm.
But Ma'am Precious, as parents, because National Children's Month, mobalik gid ta sa ginikanan, ma'am. Unsaon ba nato pagtudlo sa ilaha, ma'am, nga is there a way for these young people na matudloan nato sila unsa ni mental health, how to take care of these things, mga yan po?
Mm. Yeah. Mm. Siguro ma'am, no, uh, ibutan na nato ang perspective nga dili tanan ginikanan na background sa mental health.
Yes, true.
Ibutan nato nga dili tanan psychologist ang ginikanan, no? So kato sila siguro pwede sila mo voice out sa school kay it's a it's a big entity man gud ang education system nato, private and public sector.
Mm. Mhm. Mhm.
Uh, apilon na pud nato ang spiritual or religious sector.
Okay.
I-invite nato sila.
Mm.
Parenting ang tema pero religious sect ang mag-handle kay ang isa sa definition man gud sa mental health is gikan sa Philippine Psychiatric Association nga basic aspects sa mental health is physical, emotional, social, and spiritual.
Mhm. Okay. All right.
And since we are a religious country, isa ni sa siguro nakita nako nga na weak na siguro ta ani, mao na nga daghan kayog mga young people nga dali lang kay sila maka self-harm.
Mm. Mhm.
I I can re- clearly remember man gud before, ma'am, no, when I was growing up, Catholic family pod, uh, never harm yourself kay it's against the will of God, no?
Mm. Mm. Yes. Mm.
Mura og italikway na kaniya kung mag-harm ka sa imong kaugalingon. So unsa na lang diay ang mindset sa young people karon nganong dali ra kay sila maka-inflict of pain.
Mhm.
No, so siguro i-review nato regardless of the belief, regardless of the religion that they are uh, uh, kanang gina uh, oo, we have to really include the religious sector on this.
Mm. Yes. Tuuhan. Oo, denomination what or mm.
You have to listen with your eyes, ears, and heart.
Okay.
Meaning to say, it's not answering back. Dili ing ana manggod ang kanang paglisten nato.
Mm.
Kung naay mahitabo or bisag walay mahitabo sa panimalay, dapat ginatagaan nato og opportunity ang bata ang mo share. Tan-awon nimo unsa ang dagway sa imuhang anak. Basig nagpatato na nagdako diri. Nya ingon niya okay ra gyud ko ma. Nya leader na siya, gangster sa school. So you have to look at your kids.
Yes.
No, dili ka magkuan nga tungod kay paspas ang schedule sa kinabuhi.
Mm.
No, you give time to your kids to look at them in the eye.
True. Mm.
And then you have to listen.
Mhm.
Paminawa og sala ba niya? Victim lang ba siya sa sitwasyon?
Mhm.
Kinsa ang nitabang sa iya sa circumstances? Unsa imong matabang sa iya ha?
Mhm.
Lastly, kaning heart nga ato ang ginaingon, Ma'am Misel, um it's beyond kana bitawng kay ginikanan man ko mo nang paboran gyud nako akong anak, dili paboran nimo imuhang anak thinking kung unsay makaayo sa iya in the future.
Mhm. Okay.
Kung pananglitan na na siya cellphone pero nga gihigugma gyud nimo siya, dungagan pa gyud nimo siya og tablet.
<laughs>
Dungagan pa gyud nimo siya og laptop kay tungod gihigugma gyud nimo imong anak. I, di ba?
Mm.
I, I get I, I hope you get my point.
Mm. Yes, yes, no? O, unsa lay kanang necessary, unsa lay naa kung naay extra paghagui lang sana kung kanang <laughs> gusto ka mag-save ka or
No. Mm. <laughs> Yeah. Yeah, pwede pod Ma'am Misel mag-bank on sila og mga good behavior.
okay.
Punta, butangan nimo points, no? So equivalent siya og money later on, oh.
Mm. Ana, pwede sa
And also, the children will appreciate na ma kailangan jud ko manarbaho.
Mm, dili easy money.
No?
<laughs> Yes, ma'am.
Oh.
Speaking of that uh, situation, ma'am, no, na ako'y usa ka ginikanan na ilhan nga ingon pa niya, ma'am, maluoy daw siya sa iyang anak nga seven years old kung walay cellphone.
Mhm.
So gipalitan niya og cellphone and nahitabo <laughs> twenty-four seven.
Mhm. Okay. Ah, di na mo undang.
Oh, di na mo undang og cellphone. So I think diha pud mo sulod tong imong ingon na you provide, yes, but naa gyud siya certain boundaries, no?
Mm. Mm. Oo, oo.
Kung hangtod ka na. I think isa na sa ako personal ako observation, ma'am, na medyo diha kinahanglan mo trabaho ang ginikanan, no? Karong mga panahon na. So, panawagan sa mga ginikanan <laughs> atong paminawon ang gisulti gikan sa usa ka mental health consultant.
Mm. Oo. Ah, oo. I, I think Ma'am Misel mo react lang ko no.
Mm.
Um, ang pag-provide man gud og cellphone, daghan man gud kay siya benefit o disadvantage.
Mhm. Yes.
Ang safety sa bata, masigurado nimo kay naay mga apps, Ma'am Misel, nga ma-monitor nimo ang phone bisag di nimo siya i-chat.
Unsay nga tan-aw?
Ah, di, ah, ma-monitor nimo og asa siya.
<laughs> Yes, pwede sad, oo.
Oh, dili na nimo siya kailangan pangutan og asa ka na kay kabalo na kag asa siya.
Mm, mm.
And that's good. And ang ang access to information, it's also very good, no?
Mm. Yes, yes.
Kay kung naay mga assignment na medyo lisod, ma'am, magpatabang jud ta diri.
Mm. <laughs> Tinuod na, ma'am.
<laughs> No, oo. However, Guidelines must be set. Monday to Friday ang gamit lang nimo essential.
Mm. Mm.
Friday night pwede na, Saturday night pwede na, Sunday until afternoon lang.
Yes.
Naa kay guidelines nga dapat consistent ka, firm gyud ka ana, Ma'am Misel.
Mm-mm. Yes. Mm. <laughs> Sige, ma'am. Salamat kay ma'am. Of course, Ma'am Precious, sama sa akong giingon, ma'am, I will give you time, no? Kutob sa panawagan <laughs> nimo sa mga ginikanan, ma'am. The floor is yours, Ma'am Precious.
Yeah. Uh, in this time siguro no na nag-celebrate ta sa National Children's Month, uh, let us remind ourselves nga ang mga practices sa ato ang mga ginikanan sa ato uh, in way way back pa, we have to revisit them o i-consider ba nato nga applicable pa ba siya gihapon karon? And for those uh, individuals no or mga ginikanan nga nakasinati or naay nahibalaan nga mga abuses nga nahitabo no, mga katong mga kasinatian nga dili gyud maayo, uh, you can always uh, tap the Philippine Mental Health para makapangayog inquiry man lang no.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
And then siguro pahibal ami kung asa nag-school inyo ang mga anak, tapos ma-encourage nato basig member school man gud namo, Ma'am Misel, pwede nato ma-encourage nga without naming the person no, nga pwede ba sila mag-parenting.
Mm, okay. Mm-hmm.
Uh, daghan naman kaayo og agency ang City Gov karon na mga bata ang ilahang kanang service uh, user, and we are really happy, di ba, mga balay damugan, mga ingana, oh, ang mga drop-in center, and it's really good nga naay mga ingana nga mga center diri sa Dakbayan sa Davao nga kung asa ang dili mahatag nga attention sa pamanimalay, at least ma- ma-check man lang dito sa mga centers.
Mm. Mm. Yes, yes. Mm-mm. Mm. Yes, ma'am.
Oo.
Salamat kay naay gihimo pod ang government, no, L G U ug mga sektor.
Yeah, oo.
So padayon lang gid ta ani, ma'am.
Padayon lang gyud ta.
<laughs> Pag-edukar, pagpahibalo.
Yeah. Yeah.
Salamat kay ma'am, no.
Yeah, salamat.
Thank you as always, mga kasama, Ma'am Precious Manliguez, mental health consultant. Dalaga pa ko. <laughs> Gina-interview na lang ko ni siya. <laughs> Thank you kaayo, ma'am, no. Og uh, kung kamo duna pud mo'y mga gustong ipaabot or ipangutana kalabot sa mental health na mga concerns, pwede gihapon mo moagi sa among sibihanan or mo direkta sa Philippine Mental Health. Ma'am, salamat kaayo, ma'am.
Salamat, Ma'am Misel. God bless po.
Daghang salamat. Og sa kanunay, mga kasama, alang gihapon sa one on one sa Straight to the Point. Ako si RadyoMaN Misel Miral Galve, Tatak R M N.